Ayan, magandang araw guys. Meron nga na naman ako dito ang bagong material. Ito nga na naman ay isang glabra, variety ng bougainvillea. Ayan, violet po ang kanyang flower. Ayan, ito nga yung itsura ng buong puno. Dito nga babaguhin natin yung tayo ng puno at magka-cutback naman tayo. Dito mapapansin nyo may kaunting shari sa kanyang bandang base. Para sa kanyang first branch, magbabawas tayo ng kaunti. At dito naman hindi ko alam kung gaano kalalim ang kanyang base. At bago nga natin siya lilipat sa kanyang bagong training pot, magre-reposition muna tayo at magka-cutback. Dito naman hinahanapan ko na siya ng kanyang bagong tayo. Medyo ipapahiga ko lang dito yung kanyang first branch. At dito nga magbabawas din tayo ng kaunti sa kanyang first branch. At dito nga ginuhitan ko na para alam natin kung saan yung ating puputulin. Para tuloy-tuloy rin ang paglalagari natin. At syempre ginuhitan ko na rin ang kanyang second branch. Magbabawas nga rin tayo dito. Ayan, dito nga pinuputulan na natin ang kanyang first branch. Nasa two inches nga ang bawas natin sa kanyang first branch. And pagkatapos naman ay atin itong nilinisan gamit itong ating branch knob cutter. At dito nga lalagyan na natin ng glue ang ating pinagputulan para naman hindi ito agad ma-dehydrate. At dito nga ang ginamit kong glue ay isang stick well. Advice din ito ng mga ilang bonsaista. Dito dapat lagyan niyo lahat ng kanyang mga sugat. Ngayon naman, sisimulan na natin itong ika-cutback. Ayan, lahat nga ng sanga nitong material natin ay ating ika-cutback. Isa nga itong paraan para mas maraming nalabas na mga sanga. Siyempre, mas maraming sanga, mas maraming pagpipilian. Ayan, ito na nga ang kinalabasan ng ating pagka-cutback. Kung makikita nyo naman, tinanggal natin lahat ng kanyang mga sanga. At hindi mawawala ang paglagay ng ating glue. Ayan, napaka-importante po ito para sa ating material. At ang huling step naman natin ang pagre-repot. Ayan, ilalagay po natin ito sa mas malaking training pot. Dito nga, babawasan na natin siya ng lupa. At palalabasin natin ang kanyang base o ang kanyang nibari. Siyempre para sa mas magandang outcome nito. Dito nga doble ingat tayo sa kanyang mga ugat. Lalong-lalo na sa kanyang mga hair roots, yung mga maliliit, sobrang lambot po nito.
Next step naman, kukuha na tayo ng mas malaking training pot nito. Dito natin siya palalargahin para mabilis dumami ang kanyang mga ugat. Sa gamit ko namang mixture dito sa aking medium, pinaghalo ko po ang black soil at ang topsoil. Yan na po ang aking nakasanayan. Sa medium na gamit ko, ang ganda ng mga inilalabas niyang shoot at ang healthy. At February twenty-eight, twenty twenty-four nga ang pagkakatanim nitong material na to. At ito nga ang kanyang part one para i-train bilang bonsai. Ayan, salamat sa panonood. Abangan naman natin ang part two nito. Balik ko.